Mali, mali, mali. Mali. Mali, mali. Mali. Sabi mo, Miko, day 2, ilog.
Day 2, ilog. Sheesh, let's go.
Kami-kami para magkakasama. Ayun, gwapo kong pinsan, no?
Wow!
Ayun na. Pag nakainuman niyo yun, mamo, hindi pwedeng di nyo kakagatin yan.
Sabi kasi ni Joe.
Nag-ilog kami guys, day 2. So yung kahapon, sa ano kami? Talong Bahay. Ayan, saan tayo? Saan tayo? Ay, buhay na buhay! Diyan na kami guys, yan. Yo. Saan tayo maliligo, Mick?
Talong suso.
What is that?
<laughs> Dalawa ba eh?
Kung ano, energetic kayo ngayon, kahapon. Parang
Kayo ganyan kahapon ah.
Lipat tayo. Pangit daw dyan.
Saan tayo?
Talong ito tayo.
Oh, talong hito daw.
Tama ko yung magandang daan.
Oh, tara.
Hito? Maraming hito ron.
Yung pinakita ko sa yung video.
Saan tayo dadaan eh?
May daan dun sa tropa, mayroon naman yun.
Saan? Susunod na kami sa'yo. Oh, tara na. Tara daw, talong hito daw. Nagbago na, talong hito na.
Hindi, doon nga naman.
Nalungkot si Miko, nalungkot si Miko, nalungkot.
Saan ba tayo dadaan?
Doon sa kahapon na dinaan natin, pero pababa pa.
Ah, magmamotor pa tayo. Ah. Babalik tayo, magmamotor daw tayo guys. Doon daw sa pinunta natin kahapon malapit. Yo, mga popo, day 2. Ayan o, <laughs> ito na naman kasama ko. Dito kami, day 2. Lumipat kami, di namin sa Talong Susong. Medyo ano, nalungkot yung tropa.
Nalungkot si Miko.
Di namin sa Talong Susong. <laughs> Talong hito namin mga popo. So ayan. Tingnan natin kung anong mas maganda, yung kahapon ba yung ngayon. So mahaba-habang lakaran. Napapa-bad words na ako dito ah. Yeah. <laughs> Ang saya! Malupit mo, lumpo ako.
Okay.
Nagtanggal ako ng shades mga kapopo, tignan nyo naman oh.
Oh no!
Grabe. Makakapitan naman. Kaya all goods lang, di siya ganun kahirap. Medyo <clears throat> mano lang sa part ko kasi di pa totally healed ang aking injured. So lang naman namin malamigan eh.
Pero sure, exercise. Diba? Maganda nga. <laughs> Mga kapopo, dito na kami. Diba? Minsan talaga, okay lang yung mapadaan ka sa mga mahirap-hirap na daan eh. Sorry, may mga damo-damo. Tsaka pinagpawisan kami dun. Pero tignan nyo naman kung gaano kaganda ang aming bagong ilog at falls na natuklasan. Wow! Grabe, parang ayoko na umalis dito sa pwesto ko. Parang gusto ko ganyan na lang. No? So yung kahapon, talong bahay. Ngayon naman ay talong hito. Hindi kami natuloy dun sa talong suso kasi hindi siya siguro na ano. Meron kasi dumaan sa mga malulumot na mga bato kasi madulas. So ayan mga kapopo, ang ganda. May mga tropa rin dito. Kaya kasama ko pa rin yung mga kasama kahapon. Let's go! Oh, ilog-ilog na lang tayo guys! Mga kapopo, ito yung bagong napunta naming lugar. And ayan, wala, hagad-hagad na yan, palag-palag na yan. Eh. Mo ano, explain mo kung ano yan, anong ilog, tapos ano yung hindi natin napuntahan. Hingi ka na pasensya kasi dito ko tumingin.
Sensya na kayo, di kami nakapunta sa ano eh, sa Talon Suso. Absent kasi yung mga babae.
<laughs>
Dito kami ngayon sa Talon Hita. Ano ba Talon Hita?
Ano yun?
Ang galing! Ang galing!
Mali, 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 ulit. Talong Hito pala.
Yan!
Katunog kasi.
Yeah!
Bomba!
Saan ba? Yun. Mga kapopo, tatalon sila. Mga batang ano, batang yagit.
Baka alam na nila yung
Yeah! Woo! Hindi kasi tayo makakakit doon mga kapopo. Grabe. Yun, yun, yun.
Eh, lagyan ng diving board. No? Patay dyan, no?
No!
Dito sa gitna, no?
<laughs> No! <laughs> Injured pa, injured, injured.
Yung tropa ko, dating adik yan, nagbago na. Nat! Ano yung inaano mo?
Mga tahimik.
<laughs> Dati bato yung dinidikdik niyan. Ngayon sa bato pero malaki na. Taba na niya oh. Dati payat ko. <laughs>
Habang buhay, wala na maghihintay.
Buhay!
Nakakamiss magdikdik ka. <laughs>
<laughs>
Ay, ikaw muna ako sa vlog. Kanina ka pa tinatawag. Shout out.
Shout out.
Ay, talagang hindi niya matigilan, no? Mannerism na kasi tawag dyan. Ayun yung mannerism na, mannerism.
Malnourism na, malnourism. Mahirap na ano.
Dating malnourished, ngayon mannerism na siya.
Alam mo, kami hindi ko naririnig yun ah. Tanda mo, may hawak akong ano. Ako, isang pakta ko lang sa'yo, iwan kita rito. Mangingitay-ngitay ka.
Nagalit na.
Ayan.
Ngayon, titigil natin pang-asar sa kanya. Ngayon, ba't ano natin siya, ipopromote.
Ah. Yan, promote. <laughs>
Shoutout natin yung... <laughs>
Ishan! Ishan! Ano ba yan? Essay? Essay? Wala, wala, wala. Kaya na, kaya na. Kaya na, kaya na. Ano masasabi mo sa mga kalib dito?
Maganda ka na ng maraming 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 lakas dahil araw-araw kang araw-araw kang
Grabe naman yun.
nakahanap ka na ng tamang tao.
Yan! Yeah! Nanggigil, nanggigil! Kaya! Tinodo na! Ayaw. Oo, nagigil na ng gigil. Nag-iba yung tama, bilis mag-iba ng tama eh, no? Ang bilis mag-ano, mag-switch ng ano, ng tama. Nagkaroon na ng bayad! Eh, wag mo tigilan!
Maganda talaga ang mga ano dito.
Bigayan, no?
Dahil sa Bailen.
Ayun, Miko, Miko.
Miko sa pot.
Anong butar? Butar! Butar! Butar na! Butar! Pinalitan! Butar na! Mali! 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 Mali!
Eh, tayo sa ulo muna. Huwag kayo magde-daycare kasi mahirap. Mahirap yung spelling doon.
Pinalitan! Pinalitan! Kaya tama na! Kahit sa spelling mo lang ako. Ah! Ano ba sabi ko? Ano, Miko? Sige, sige, sige. Una, Miko BUTAT. Pinalitan. Miko BUTAR na BUTAR. Binago na. Binago na. Miko Burr. Mali, mali. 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 Mali, gag. Mali. Pero pre, pinasaya mo ako, pre. Pinasaya mo ako. Una, Miko BUTAT. Nataranta, nataranta, pinalitan. Miko BUTAR. Pre, mali, pre, mali, mali.
Hoy! Hoy, pabasa mo daw kay Nico.
Ang sakit sa ulo nun. First time in history. Tara, tara, tara. Tara.
Yung mga kapopo, pauwi na kami niyan. And <laughs> pasensya na kayo dun sa audio kanina. Kasi nabasa ata yung speaker ko kaya nagkaganon, pero <laughs> lap trip kasi. Yung tropa namin nagsulat sa pader. Imbis na Miko Bur, BURAT. Bawal kasi siyang banggitin eh. Ayun dapat yung sasabihin, ang nasulat niya, Miko BUTAT. Eh nataranta, papalitan niya ng R para maging ganon. Eh yung dulo yung napalitan niya, naging Miko BUTAR. Kaya tawa kami ng tawa. <laughs> So mga kapopo, another content na naman, another ilog. So ayan, search nyo to. Talon Hito. Goodbye.